Ayan guys, mag-iigib kami. Wala na kaming tubig. Malayo yung aming tubig. Yung igiban. Yan, punta pa kami ng Liloan. Doon kami mag-igib ng tubig. Ayan ang galon namin guys, oh. Ayan yung gripo, gilid.
Ano mo?
Saan ba? Dito? May bayad ba yan? Buksan mo kaya?
Pila ni kabuok? Sahod mo sa ninyo kay. Pila ni kabuok? Pila na kabuok? Up. Tama na, tama na diya. Tara. Dili tapikas.
Meron din?
Eh, tapikas. Para madali na ta.
Meron din pala sa kabila. May palang igiban dito. Saan to galing tubig na to? Saan to galing tubig? Sa bundok?
Oh, oh. Di ba ko?
Walang kwintador to? Bakit dito nag-igib?
Daghan may magkabo ni. Ang mga nagkabo, mga taga dito lang po.
Municipal Health Office. Municipal Health Office. Yan, dito tayo.
Tumaw lagi na magkabo ko nag 13.
Dito ka nag-igib talaga. Oh?
Sa una pag abot na diri ah. Dito sa kabilang barangay ngadto.
Layo no.
Tag-gis ang container. Ah, katulo ko magkabo lagi. Kuha na ko motro kaya mahala oy.
Buti dito free lang pala.
Oh, diri na.
Magalo na lang. Kuna to. Ilagay ko na dito sa gilid.
Diya ra, diya.
Kabila naman. Tapos na, tapos. Doon, tapos na.
Mahina ba dyan? Mahina?
Na. Kating as man niya.
Oh, manam dyan.
Primero. Tang.
Muntik si Ryan padangong bisis.
Saan? Dito?
Diyan. Oo. Ay, diyan sinubayan.
Uy, madulas na.
Diyan diha man po diyan mo.
Sayang nga, way video eh.
Pasok na, pasok. Sa loob na kayo maulan.